Dito pala sa pag-stay ko sa Pilipinas, medyo nare-realize ko na na kailangan pala pagandahan lang ng setup ng buhay. Katulad ko ngayon, di ba? Papasok ako ng trabaho, maya-maya mag-aasikaso ako. Magbabiyahe ako ng kakaunting kilometro. Tapos umuulan, di ba? So, ibig sabihin, dadaanan ko yung ulan, dadaanan ko yung baha. So, yung iba naman, sa mga oras na to, nagtatrabaho na sila, pero nandoon lang sila sa bahay nila. Work from home. Yo mga tol, good day. At kakatapos ko lang mag-edit ng vlog natin para mamayang gabi. Tapos ngayon mag-shoot ulit tayo <laughs> para sa next day naman. Ngayon kasi kasalukuyan ako ay naglalaba. Naglalaba tayo mga tol at nagbabalaw na siya. Nilagyan ko na siya ng fabric conditioner eh. Bubuksan ko lang muna sana para ibabad ko yung ano. Teka lang. <laughs> Yan mga tol. Napansin ko wala na akong mga damit dito. Ang ginagawa ko na kasi ngayon, kunwari, na yung nilalaban ko ngayon, di ba, isasampay ko dyan. Pak, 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 pak. Pag nasampay ko dyan siya, ayan ko lang na nakasampay na ganyan. Tapos kung gagamitin ko na, susungkitin ko na lang dito, tanggalin ko na lang. Kaya ganyan yung mga hanger niya. <laughs> Kaya nakaganyan. Grabe, ang tamad, no? Pero hindi, para sa akin, ano lang naman yun eh. Yung kasi yung lagi ko ginagamit din eh. Di ba? Yung pang araw-araw ko, pampunta ko ng shop, pampasok. Kasi yung pampasok ko sa shop, pambahay lang din eh. O, ayan oh. Kukuha lang ako dyan. Short, yan. Tapos yung iba, nakatupi naman dito. Yan oh. Nakatupi naman dyan yung iba. Hindi ko pa nga pala natabi itong ano natin oh. Yung mga tinanggal natin na ano. Mga dahon-dahon. Sa mga susunod na araw, subukan kong mop to. Wawalisin ko, tapos imamap natin. Kasi medyo puti na siya. Konti-konti lang, di ba? Eh, kasi kulang din tayo sa oras eh. Hindi naman tayo lagi nandito sa bahay. Maganda ang panahon, kaso parang uulan. Malamig-lamig yung hangin eh. Gusto ko sana magpa-araw, kaso wala namang sinag ng araw. Alas 8 na ng umaga ngayon mga tol. Napakaganda ano. You know?
Diba? Yun mga tol, nakabayad na nga rin pala ako ng ano. Nakabayad na rin nga pala ako ng kuryente kagabi. Hindi ko lang na-videohan. Ito. Pagkatapos ko magkabit ng CCTV, ay nagbayad na ako ng kuryente sa GCash. Through GCash payment lang tayo kagabi. Yun, kasi nga, di ba, nung nakaraan, nalit tayo at pumila tayo ng <laughs> napakatagal doon. Di ba? So, ngayon, dahil nakabayad na tayo, hindi na tayo pupunta doon. Saka, tinanong ko na kaagad yung ano, kuryente. Tinanong ko na kaagad yung bill ng kuryente doon sa gwardiya. <laughs> Maaga-aga pa lang. Hindi na natin gagawin yung ano. Nung nakaraan kasi nakalimutan ko lang eh. <laughs> So, yun. Buti ngayon, alala natin kaagad, di ba? Teka lang, pakita ko sa inyo yung bill natin para sa ngayong buwan. So, yung mga tol, ito nga yung bill natin. Yan. 1507.06. <laughs> Di ba? All goods na all goods na yan. Okay na okay na yung mga tol. 1.5 sa loob ng isang buwan. At hindi na masyado mabigat. Di ba? Hindi na masyado mabigat. Malaking bagay din yung inano ko na yung ref. Tawag dito. Tinanggal ko na yung ref. Di ba? Nung mga nakaraan ay pinatay na natin yung ref o hindi na natin siya ginagamit. So, yung kinukonsumo rin kasi noon na kuryente, di ba? Sayang din, mga soft drinks, soft drinks lang naman yung nakalagay doon. Pahalo muna natin sa kanya ng mga ilang ikot. Yan ang mga tol, babaran ko lang siya ng konti. Meron na yung fabric conditioner. Dalawa na nga yung nilagay ko. Ibabad ko lang ng ganyan para sumuot talaga yung amoy sa mga <laughs> damit natin, di ba? So, 8:30 na. Mag 8:30 na ngayon. At abot pa naman siguro tayo. Pagkatapos nun, sasampay ko na lang naman eh. Dito ko na sa lobby sasampay kasi diretso pasok na ako niyan. Mag-aasikaso, maliligo. Ganon. Tapos, yun, gusto ko nga sana magpa-araw dito. Wala nga lang araw. Parang may bagyo na naman. Parang may bagyo na naman mga tol. Silipin natin muna yung CCTV natin. Ayan mga tol, oh. CCTV natin. Ayun tayo, kita tayo dun. Ayun oh. Ha. Ayan tayo sa baba. Kita rin. Diba? Napakalinaw naman nila eh. So, okay. So, alright. Diba? <laughs> So, yun mga tol. Kaya nga rin pala ako naglagay ng CCTV. O, Nadesisyonan ko na na maglagay ng CCTV is para yun nga, mabantayan ko tong bahay. Masilip-silip ko kahit papaano pagka wala ako dito. Di ba? Alam niyo naman, nagbubukas ako, nag-open ako ng shop. Lagi ako nagbabantay doon. Ako lang mag-isa dito sa bahay. Di ba? Solo living tayo ngayon. At doon para masilip-silip ko kung ano nangyari dito sa iniiwan nating bahay. Kaya lang naman ako naglagay ng CCTV. Pero kung may tao naman na naiiwan dito, di ba? Bakit pa muna natin <laughs> lalagay ng CCTV ganyan sa loob ng bahay, tapos sa may ano pa, di ba? Sa may entrance ng bahay natin. Eh, sa akin, yun lang talaga. Yung pinaka main reason doon, hindi yun para i-flex ko dito sa channel natin na meron akong pambili ng CCTV o na iniyayabang ko siya na meron akong CCTV. Hindi yun para doon mga tol. Sa akin lang, personal reason ko doon kaya ako nag-CCTV is yun nga, para masilip-silip ko itong bahay natin pag wala ako dito. Kasi alam niyo naman, di ba, nagbabantay ako ng shop, nag-open ako ng shop. So yung mahabang oras ng araw ko, di ba? Yung mahabang oras ng araw ko ay nandoon ako. So pag nandoon ako, wala ako dito, di ba? At least kahit wala ako dito, anytime, di ba? Isang click ko lang. Isang click ko lang sa application, yan, kita ko kung ano yung nangyari dito sa bahay, kung ano yung sitwasyon dito. Yun lang para sa akin mga tol. Hindi ko siya para i-flex na ano, di ba? Na meron tayong CCTV ganito ganyan. Sa akin lang, yun lang yung ano ko, pinaka-purpose ko doon is for security reason, di ba? Security reason din kasi siyempre meron di natin inaasahan ng mga pangyayari, di ba? Alam niyo naman yan mga tol. So para sa akin, yun lang. So ayun mga tol, bumubuhos na ang ulan. Yan, paambon-ambon lang. At papasok tayo sa trabaho maya-maya. Sigurado niyan, mauulanan na naman tayo. Pero laban pa rin yan, di ba? Palag-palag yan. Ulan lang yan eh. Yung mga tol, dito pala sa pag-stay ko sa Pilipinas, medyo nare-realize ko na ano, na kailangan pala pagandahan lang ng setup ng buhay. So, siyempre lahat naman tayo, di ba? Merong kanya-kanyang buhay. So, pagandahan na lang ng setup. Katulad ko ngayon, <clears throat> di ba? Papasok ako ng trabaho, maya-maya mag-aasikaso ako. Magbabiyahe ako ng kakaunting kilometro. Tapos umuulan, di ba? So, ibig sabihin, dadaanan ko yung ulan, dadaanan ko yung baha. So, yung iba naman, sa mga oras na to, nagtatrabaho na sila, pero nandoon lang sila sa bahay nila. Work from home, di ba? Work from home, yun yung pinili nilang setup. So, Parehas kami magtatrabaho, <laughs> di ba? Parehas kami magtatrabaho. At yun, work from home na yun, yung ginagawa niya is medyo mas malaki pa yung, di ba? Mas malaki pa yung money, mas malaki pa yung sasahurin niya. Yung iba naman ngayon, nagninegosyo, humahasel, di ba? Humahasel, nagtitinda, kung ano-ano mga paninda ang inaalok. So, yun naman yung setup niya, di ba? Yun naman yung setup ng buhay niya. Ikaw ngayon, kung ano yung pipiliin mo, di ba? <laughs> Kung anong trip mo na setup. Kaya ako nasabi na pagandahan lang ng setup ang buhay natin dito sa Pilipinas. Yun, ganun kasi sa ano, di ba? Pag sa abroad kasi sigurado yan, trabaho ka lang ng trabaho dyan, di ba? Dito sa Pilipinas, pagandahan ng setup ng buhay. Nasa iyo kung ano yung setup na gusto mo. Kagaya ngayon si Utol, di ba? Kay Utol yung shop na yon. So hindi naman siya yung nagbabantay doon, ako naman yung nagbabantay. Sa mga oras na to ay nasa Japan sila, dalawang mag-asawa, di ba? Nasa Japan sila ngayon, nagbabakasyon, nagpapahinga, me time. Ngayon yung mga negosyo nila dito, may mga tao na mapagkakatiwalaan, kagaya ko, mapagkakatiwalaan ako siyempre. Eh, binabantayan natin na maayos yung shop, di ba? So meron sila mga tao na nag-aayos ng mga negosyo nila o humahandle ng business nila na para habang wala sila ay tuloy-tuloy pa rin yung sistema, di ba? O meron sila sistema na ginawa sa business nila. Yun naman yung setup ng sa kanila, di ba? Mas masarap yung ganun. Yung business mo gumagalaw, gumagalaw kahit na wala ka doon, wala yung presensya mo, di ba? Tuloy-tuloy yung business mo. Si Erpat kasi, siya yung, kaya nga nandun sila Erpat, di ba? Yun yung trabaho niya, yung mga sasakyan na pinaparentahan ni Utol. Si Erpat yung nag-aasikaso doon. So pag meron siyang mga kliyente, ihahatid niya yung mga sasakyan doon, ihahatid niya kung saan gusto ng kliyente. So, yun. Kaya yun lang, sinare ko lang dito na pumasok kasi sa isip ko na oo nga, no, pagandahan lang ng setup. Pagandahan lang ng setup sa buhay. So kayo, ikaw, ano bang gusto mong setup, di ba? Gusto mo ba yung nahihirapan ka? Siyempre, ayaw natin ng ganun. Di ba? Ayaw natin yung nahihirapan tayo. So yun nga, siyempre gusto natin yung magandang setup, di ba? Ayaw naman natin yung mapunta tayo sa ano, hindi magandang sitwasyon. So lahat tayo, yan ang inaasam natin. Ang magkaroon ng magandang buhay, magandang setup, di ba? Ganun lang naman yun eh. So yun mga tol, napahaba na yata yung pagkikwentuhan natin dito sa vlog natin para sa ngayong araw. Siguro dito ko na muna puputulin to. Sa mga susunod na araw pa naman ay maglalapag ulit tayo ng mga vlog-vlogan natin. Walang katapusan to. <laughs> Walang katapusan to hanggat meron akong cellphone dito at meron akong internet. Mag-a-upload tayo na mag-a-upload dito. So yun lang mga tol, maraming maraming salamat. At maraming salamat din sa mga tumatapos ng mga video natin dito sa channel natin. Malaking tulong yan para sa kagaya natin na nagsisimula dito sa YouTube.
So, yun, maraming maraming salamat sa mga nanonood dito. Yun lang mga tol, ingat kayo palagi. Bye!